Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Dalawang taon at anim na buwan na akong nagtatrabaho sa call center at nakakaapat na kumpanya na ako, pero lahat ng napasukan kong B P O companies, hindi nawawala ng ghost stories. Mga trainer pa nga mismo ang nag-open ng topic. Kahit naman noong wala pa ako sa call center, may mga naririnig na akong kwentong katatakutan. May naipublish pa nga ang P C Com about haunted call centers, at yung mentor ko mismo ang editor. Sa mga kasama ko din dati. Sa dati kong team na, Team Paranormal, ay marami ang call center agents at managers. Siyempre mas maganda yung kwento kung sarili kong experience ito. Ang pinakasikat na multo sa B P O ay si Junjun. Kahit saan kasing call center ay nandoon siya. Hindi pa malinaw kung paano siya nakakalipat-lipat ng lugar, pero naniniwala ang mga nagtatrabaho sa B P O na iisa lang ang tinutukoy na Junjun. Sa una kong pinasukan na B P O noong two thousand seven, hindi ko naman na-encounter si Junjun. Pero noong nasa product training pa lang kami ng mga kawag ko, marami kaming nakarinig ng babaeng umiiyak sa katabing kwarto na walang tao. Inalam kasi namin kung may tao sa kabila, ngunit sabi ng trainer namin na wala daw. Doon naman sa pangalawa, una kong narinig na, hindi lang daw si Junjun ang nagpapalipat-lipat ng B P O, or shall I say, iba na ang nagpaparamdam. Ito daw ang babaeng version ni Junjun, na si Jenjen, or Jenny yata ang name. Nakakatawa, pero trainer din namin ang nagkwento nito. Ang pinakamalupet na experience ko sa B P O ay yung sa ikatatlo kong pinasukan na call center. Sinalubong kasi talaga ako ng multo, literal. Nag-a-apply ako noon dahil kagagraduate ko lang sa bachelor's degree. Working student kasi ako sa dalawa kong unang pinasukan. This time, mas may time na ako sa trabaho dahil nga graduate na ako. Pumasok ako ng recruitment hub at inabot ang aking pag-ibig ay initial interview, computer test. S V I R, natapos ko na lahat ng iyon. English dito, English doon. Ginalingan ko talaga para lang matanggap sa trabaho. So to cut the story short, naabot ko na ang H R interview. Until this time, need wag sumablay. Name ng interviewer ko ay Ray. Chubby siya na kulot. Ray, so, Billy, you have to take note that you will be deployed to a billing account. Are you willing to work on a shifting schedule? Ako, absolutely. How about on the holidays? On the weekends? Are you willing to work overtime?
Ako, yes. Anyways, would it be possible if you are going to deploy me on a technical support position? Ray. Let's see. Let me ask them first. Just stay here. Lumabas si Ray sa room. Nasa loob kasi kami ng maliit na room na yun. This time, kami lang dalawa. Unlike sa initial interview na marami kami. After five minutes, bumalik si interviewer. Good news. There's still a slot for this telco account. I'll endorse you to them after we talk, okay? So ako naman nag-agree. Yun nga lang napansin ko, after niya magsalita parang may tao sa labas ng kwarto. Kita kasi sa see-through na salamin. Galing yung tao sa right side, samantalang nung pumasok kami sa room wala namang tao doon. Yung lalaki nakasuot ng barong. Medyo matangkad siya, then maya-maya bigla siyang naglakad, pero side lang niya ang kita namin. Nakatagilid kasi siya sa amin. Mabilis lang siya nawala. Nagulat din ako dahil alam namin wala talagang tao doon. Doon ko na-realize na multo pala ang nakita ko. Nanginginig si Ray at namumutla. Halatang nakita din niya yung lalaki. Ray, did you see that? Ako, hesitant ako sabihing nakita ko siya, dahil actually gusto ko na matapos ang interview, so nagsinungaling ako. No lalong nanginig at mukhang hihimatayin na ang interviewer, pero pinipilit pa rin niyang ngumiti. Naawa na din ako sa kanya. Kaya para ma-feel niya na hindi siya nag-iisa, ay umamin na din ako na nakita ko din yung lalaking multo. Dinescribe ni Ray yung lalaki na nakita ko din matangkad na nakasuot ng barong at mabilis na naglakad sa labas ng pinto. Ako, yes. I saw it as well. It's actually impossible, since we know that no one is outside that door. You even went outside, right? Ray, my goodness. I thought I was the only one who saw that guy. Nagtawanan na lang kami ng interviewer. Halatang dinadaan na lang niya sa tawa ang takot niya. So sinabi niya na lang sa akin na diretso na akong final interview after sa kanya. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.